Yun mga ka-ideas, update tayo sa ating service ngayon kung saan pinalinis natin yung ating CVT, yung tinatawag na panggilid. Kasi medyo nararamdaman na natin yung dragging. Medyo mabigat na siya. Sa madaling salita, medyo lumalala na. Tapos nung mabuksan niya, na kuyang trusted na mekaniko, nakita natin yung bola mga ka-ideas na kantuhan na. So buti na lang nakakuha tayo ng reserva doon sa kasa. Hindi ko na pinano doon sa kasa mga ka-ideas kasi medyo may kamahalan ang ano nila dito, labor. At saka hindi naman na covered ng warranty, kaya naghanap tayo ng ano, yung mapagkakatiwalaan na <clears throat> pwedeng mag-ano nito. Kasi gusto ko sana ako ang magbukas nitong panggilid natin pero wala tayong impact wrench. Saka mahirap naman kung mano-mano gawin natin, baka magkaroon ng ano sa pagpwersa natin ng mga nuts dito o bolt dahil medyo may katigasan ito, kailangan talaga ng impact wrench. Tsaka dito mga ka-ideas, isasabay natin yung kinuha natin na Motaro shock kung saan dito na rin natin kinuha sa shock na ito. Bali, medyo may kamahalan dito ang mga ganitong rear shock mga ka-ideas. So yun, nalinis na ni Kuyang mekaniko yung ano natin, panggilid. Ayan, nahugasan niya na. So bali, ito yung na-disassemble niya. Lahat tinanggal niya. Tapos lininisan dito. Bali, pinapatayo na lang niya dito mga ka-ideas. Tapos mamaya i-assemble niya na uli. Ayan, nagano pa siya dito sa ating panggilid. Bali, talagang linilinis niya yung ano. Tapos kumuha na rin tayo ng CVT cleaner mga ka-ideas para sigurado na malinisan talaga yung ating ano pa sa loob, yung panggilid natin. Tapos yung oil filter natin kailangan palitan na rin, medyo may karumihan na rin. Pero siguro ako na lang magano niya kasi ang gamit lang naman dyan is Phillips screw or flower na pambukas dyan. Madali lang naman yan. Kumbaga plug and play lang yan. Dito lang sa panggilid dahil wala tayong impact wrench kaya naghanap tayo ng ano, trusted na magkano dahil dito sa ating panggilid dahil first time na mabubuksan ito. Tapos ayan mga ka-ideas, na tanggal na nila yung sa may tangke.
Ikakabit na yung ating Motaro. Ayan. Medyo nahirapan dito yung isang kasama niya. Gusto ko sanang magano pero baka naman ma-disappoint kaya hinayaan ko lang. Basta wag lang ma-damage yung mga flarings natin. So ito mga ka-ideas, ina-assemble na ni Kuyang mekaniko yung ating clutch assembly. Binubuo niya na. Tapos isasalpak na niya yan. So ayan mga ka-ideas, update tayo. Naisalpak niya na yung ating clutch assembly. Nandito na tayo sa may pulley. Bali, ina-assemble niya na rin to. Tapos lalagyan niya ito ng grasa. Tapos itong belt, isasabay niya na rin doon. Ilalagay na rin pagkatapos margrasahan itong ating pulley dito sa pagkakabitan ng belt. So update ulit tayo mga ka-ideas mamaya pag sasalpak na siya nitong ating mga panggilid.
Yun mga ka-ideas, naikabit niya na rin sa wakas yung ating Motaro shock na nahirapan siya. Nagkakabit na lang siya ng mga dito sa cover sa may tangke. Pero actually ba ka-ideas is pagdating ko ng bahay ay chinik ko itong kinabit niya na ano, rear shock. Umaalog siya. Chinik ko yung bolt kung bakit umaalog. Tapos hinigpitan ko, meron pa rin alog. Chinik ko rin yung sa taas, yun, wala palang washer. So kailangan maglagay tayo ng washer para hindi siya talagang maalog. Nung malagyan ko siya ng washer, hindi naman siya magalaw na. Hindi na siya maalog. Tapos saka inayos talaga natin yung bolt ng pagkakalagay. Hindi natin pinirsa kasi yung bolt, mga bolt na yan, pag pinirsa natin, masisira ang thread niyan. Dapat nasa ayos yung pag-iikot niya. Hindi dapat basta-basta na sinasalpak yung mga ganyang bolt kasi yung thread niyan, pag pinirsa mo, ano yan, nasisira once na pinirsa natin. Kaya ang ginawa ko, nung chinik ko yung Motaro na gumagalaw, yun, inayos natin. Nag-add tayo ng ano, washer sa taas. At yun, okay naman na siya. Yun mga ka-ideas, dito sa panggilid natin ay <clears throat> ayan, nagkakabit na si trusted natin kuyang mekaniko ng mga pulley natin. Bali, dinodouble ano niya, dinodouble niya ng linis ng ano, pulley natin. Ini-sprayan pa niya ng ano, CVT cleaner para talagang linis na linis siya. Okay naman yung ano, yung pagtrabaho ni Kuya Mekaniko dito, satisfied naman tayo. Doon lang sa isang kasama niya medyo alanganin ako, hindi ako ano sa trabaho niya. Pero although kasama niya rin yan siguro, kunting ano lang siguro sa kanya, baka kulang pa masyado sa experience. So yun mga ka-ideas, sabay, tingnan natin hanggang sa matapos itong ginagawa ni Kuya Mekaniko dito sa ating service. Update ko kayo uli mga ka-ideas mamaya.
Yan mga ka-ideas, update tayo sa pinakabit nating Motaro Shock. Ayan siya mga ka-ideas. Bali na Try ko na siya mga ka-ideas. Sinubok na rin natin sa mga lubak, sa mga butas ng kalsada, sa ano, mga humps. Okay naman yung play niya, smooth siya. Sana mga ka-ideas, magtagal siya kasi may mga nakikita ko dito sa video na nagkakaroon daw ng leak itong ano sa may baso niya. Sana magtagal siya. Pero titingnan natin mga ka-ideas, imo-monitor natin siya kung talagang totoo yung o na-experience nila yung nagli-leak itong nasa may baso yung langis niya. So ngayon yung play niya, ang masasabi ko sa inyo mga ka-ideas is smooth siya, okay siya. Hindi ko pa lang na-try kung okay siya pag ano may sakay na kasi mag-isa lang ako kanina nung trinay ko siya. Siguro okay naman siguro siya mga ka-ideas. Ngayon nandito tayo sa dyan eh. Bali dito ako nag ano, bigay ng update sa inyo kasi medyo tahimik dito at kunti lang ang sasakyan. Tapos yung panggilid natin, napalinis na rin natin ng CVT. Tapos yung kasi may dragging siya, nakita natin yung bola, eh, may kanto-kanto na kaya pinalitan na rin natin ng <coughs> stock pa rin mga ka-ideas. Mas komportable ako dun sa stock kasi may dulo siya. Unlike dun sa mga magagana bola, okay nga yung magana bola, malakas siya pero sa arangkada lang siya. Tapos yung consumption ng gas medyo tataas. Unlike dito sa <coughs> stock, kahit wala siyang arangkada pero yung hatak niya, maitatakbo mo rin siya ng ano kung anong gusto mo. Sulit pa rin at tapos yung matipid pa rin siya sa gas. So ayun, pinakita ko lang sa inyo mga ka-ideas yung kapapagkabit lang natin ng ano, monoshock na Motaro. Ayan. Kung makikita nyo is parang ano pa rin yung ating service, parang kalalabas lang sa kasa. Ang sekreto lang dyan mga ka-ideas is pagkatapos natin gamitin, kailangan talaga natin linisin. Kasi pag gamit lang tayo ng gamit, talagang mabilis maluma yung mga gamit natin, kagaya nito na linalabas natin sa kalsada. <coughs> Mas maganda mga ka-ideas sa pagkatapos gamitin, bago natin ikubiran o igarahe, linisan natin, punasan natin kahit konti lang para pa ma-maintain natin yung kanyang linis at hindi magmukhang ano, luma na siya. Bali ito, magkano pa lang ito mga ka-ideas, mag isang taon pa lang. 2 months pa bago mag isang taon ito. Pero press na press pa rin.
Sana all.
Yan.
Okay naman ang takbo niya. Wala tayong masabi. Kahit saan natin dalhin dito sa Baguio, <clears throat> okay rin ang hatak niya. Bali, ito yung bago natin na pinakabit. Ako na sana ang magkakabit pero wala tayong gamit. <laughs> Tapos yung pangbukas ng gilid, wala tayong impact drill. Ayaw ko naman ng mano-mano kasi mahirap na. Kaya pinalinis nila natin. Tapos sinabay ko na yung Motaro shock natin. Dito tayo mga kaidiya sa area ng papakita ko sa inyo. Bali nakiusap tayo sa guard kung pwede tayo dito kumuha ng konting video. Tapos sinabay ko na rin itong pag-update dito sa kakabit lang na Motaro shock. Bali nandun yung guardhouse mga kaidiya, ayan. Yung bantay dito. Nakiusap tayo kung pwedeng kumuha ng video dito. Pumayag naman siya basta ilagay lang sa gilid itong ating service. Ayan, sa mga gustong magpakabit ng ganitong mga rear shock, na Motaro shock, okay naman siya mga kaidiyas. Wala akong masabi. Ayun nga lang, yung ibang feedback or mga nakikita ko na comment sa video na mayroon daw leak dito sa may baso niya. Pero imo-monitor natin mga kaidiyas kung talagang mayroon at kung mayroon man, tingnan natin kung hanggang ilang buwan o gaano katagal bago magkaroon ng leak. So ayan, dito na lang ang update natin sa ating service. Ipakita ko lang sa inyo yung area na lalaroan dito ng mga may hilig sa golf. Bali hanggang doon yun. <clears throat> Hanggang doon mga kaidiyas, malayo yan. Tapos mayroon pa dito sa kabila mga kaidiyas. Ayun, may mga naglalaro. Pakita ko sa inyo. Ayun, may player. Mga Koreano. Kasama yung mga Pinoy. <laughs> Malawak itong laruan dito ng golf. Hanggang doon. Tapos doon sa kabilang kalsada mayroon din tagusan yan. <clears throat> Tapos dito sa kabila, yan, hanggang dyan sa may gilid ng Forest Lodge. Yan. Dito kasi sa kabila mga ka-ideas na is puro building na ito. Yan, under construction pa sila. Yan.
Bali, nandito ito yung kalsada papunta ito sa clubhouse kung saan doon nagano ang mga player. Yan. So ayan mga ka-ideas, hanggang dito na lang. Sana may naibigay tayong kunting tip at sana nag-enjoy kayo dito sa ating ginawang kunting content or video patungkol dito sa ating service. So mga ka-ideas, hanggang dito na lang. Ingat na lang tayo sa araw-araw and God bless.